Dito mga kabiyog, may sapot. Oh. Ayan. Oh, sapot yan ha. Pababa. Ayan. Dito siya papunta. Ito. Tapos, pagbuklat ko dito, may magandang nakita akong gagamba yun. Ayan. Ganda niyang kulay niya. Parang ganda nitong alagaan. <laughs> Ipipet natin to. Kukunin ko. At try natin kung lalaki pa siya. Ganda no. Solid yung kulay niya. Ayan.